Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang dadasalin ko ngayon ay isang dasal mula sa Salmo 95, ang panawagan upang papurihan ang Diyos. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan. Ating papurihan ang batong kublihan at kalakasan. Tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Sapagkat ang Diyos ay ang Panginoong napakadakila, ang dakilang haring higit sa sinuman na binabathala. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman. Ang lahat ay kanya maging mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap nitong Panginoon sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo ay kalinga niyang mga hirang, mga tupa tayong inaalagaan. Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong mga magulang. Nang nasa Meriba sa ilang ng Masa, ako'y tinuksot doon ay sinubok ng inyong magulang. Bagamat nakita ang aking ginawang sila nang nakinabang. 40 taon sa inyong ninuno ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan. At ang mga utos ko ay sinusuway. Dahil sa galit ko, ako'y sumumpang di sila daratal sa lupang pangakong aking inilaan. Papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una ngayon, magpasawalang hanggan. Amen. Panginoon, nagpapasalamat kami sa araw na ito at nagpupuri sa iyong pangalan na ang panawagan ng papuring ito ay magkaroon ng katuparan sa iyong pangalan. Ito hinihiling namin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.
At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Patuloy po nating gawing viral ang salita ng Diyos at magkaroon tayo ng panahon ng pagbabasa at pakikinig sa salita ng Diyos. Ito po muli si Kuya Nanding, papasalamat at God bless po sa ating lahat.